Noong mga dekada 70 at 80, naging pamilyar ang mukha ni Amado Pineda, ang naging weatherman noon ng GMA Network. Kung ang ABS-CBN noon ay may Ernie Baron, ang GMA 7 naman ay may Amado Pineda. Pero matapos mamayagpag ang kanilang karera sa paghahatid ng mga balitang may kinalaman sa lagay ng panahon, may mga bagong weatherman na ang pumasok at naging tagapaghatid ng mga pinakabagong weather updates. Kung sa ABS-CBN ay naroon si Kuya Kim Atienza bago pa siya mailipat sa GMA 7, sa Kapuso Network naman ay tumatak si Mang Tani o si Nathaniel Cruz bilang pinakabagong tagapaghatid ng balita tungkol sa panahon sa nasabing network. Matagal-tagal din na naging mukha ng ulat panahon si Mang Tani sa GMA Network, subalit bakit ngayon ay wala na ito doon at tila bigla na lamang itong nawala. Noong taong 2021 ay panandalian itong nagbakasyon sa bansang Australia, subalit nang makabalik ito, ilang buwan lamang ay muli na naman itong nawala. Ano nga ba ang totoong nangyari kay Mang Tani? Nasaan na nga ba siya ngayon?
At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Yan ang madalas na naririnig natin kay Mang Tani o Nathaniel Agustin Cruz sa totoong buhay bilang kanyang closing spiel sa ilan niyang mga segment para sa GMA Integrated News at mga public affair programs ng istasyon. Si Mang Tani ay nagsilbing meteorologist ng PAGASA mula taong 1982 hanggang 2010. Isinilang siya sa Maynila noong 22 ng Pebrero 1960 sa kanyang mga magulang na sina Ernesto de la Merced Cruz at Cecilia Sanchez Agustin. Nag-aral siya ng kursong Agricultural Engineering sa Gregorio Araneta University at nagtapos noong taong 1981. Matapos ang kanyang pag-aaral sa Gregorio Araneta University, kumuha naman siya ng Master of Science degree in Meteorology sa University of the Philippines Diliman noong taong 1999. Noong makagraduate na siya sa UP taong 1982, ay nagtrabaho siya agad bilang meteorologist at spokesperson sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Dito'y humawak din siya ng posisyon sa Hydrology Division ng ahensya. Taong 2004 nang siya ay ma-promote bilang Officer in Charge of the Office of the Deputy Administrator hanggang sa kanyang pagreretiro noong Hulyo ng taong 2010. Taong 1989, si Mang Tani ay panandaliang nagpahinga sa PAGASA at nagtrabaho sa isang Arab-American Oil Company sa bansang Saudi Arabia. Habang noong taong 2008, pansamantala din siyang nagtrabaho sa Asian Disaster Preparedness Center o ADPC sa Bangkok ng bansang Thailand bilang isang climatologist. Taong 2010 naman ang magtungo si Mang Tani sa bansang Australia para magtrabaho sa Bureau of Meteorology o BOM bilang isang meteorologist, subalit napilitan itong iwanan ang bansa nang magkasakit ang kanyang asawa na si Gloria Cruz.
Noong Hunyo ng taong 2012, muli siyang nakabalik ng Pilipinas at nagsilbi naman bilang resident meteorologist ng Weather Department ng GMA News. Madalas noon ay makikita siya sa mga flagship news program ng stasyon gaya na lamang ng 24 Oras at Unang Hirit. Naging host din siya ng Hamon ng Kalikasan sa GMA News TV mula September hanggang December 2012 at ng radio program na I'm Ready sa Double B on DZBB mula taong 2017. Taong 2021 nang magbakasyon ito at nagtungo muli sa Australia, subalit doon ay nakapaghahatid pa rin siya ng ulat panahon sa Pilipinas. Taong 2022, tuluyan nang iniwan ni Mang Tani ang GMA 7 at simula noon ay pinalitan na siya ng iba't ibang mga news weather presenter gaya ni Kuya Kim Atienza at Anjo Pertierra. Sino ba naman ang makakalimot sa naging video na ito noon ni Mang Tani kung saan tila nalito siya sa pangalan ng bagyo at sa pangalan ng isa sa mga batikang mamamahayag ng GMA 7?
Mang Tani, so hanggang kailan ba tatagal itong mga pag-ulan natin? Matagal-tagal na rin, Mang Tani. May mga naninimaho na ng mga damit.
Yes, Josie. Ah, Josie tuloy. <laughs> Yes, June.
Okay.
De, June, yung ating wind map, makikita natin <laughs> yung <clears throat> tuloy-tuloy na paglakas ng hangin habagat. At ito ay dahil doon sa <clears throat> bagyong Josie. At hindi lang ngayong weekend, kundi maaring <clears throat> Lunes hanggang Martes, eh tuloy-tuloy itong paglakas ng hangin habagat. Kaya mga kapuso, hindi lamang po ngayong weekend makakaranas ng mga pag-ulan, kundi maging sa mga susunod pang 2 hanggang 3 araw, June.
Mang Tani, sige, maraming salamat sa iyo. Baka kung ano pa matawag mo sa akin, maraming <laughs> salamat. Nathaniel Cruz, ang ating resident meteorologist.
Sa mga hindi nakakaalam, noong maipalabas ang tungkol sa buhay ni Mang Tani sa Magpakailanman at Wagas ng parehong istasyon, ay pinakita kung paano nakasurvive ang asawa ni Mang Tani sa brain tumor sa kabila ng mga sinasabi noon ng mga doktor tungkol sa kanyang asawa na wala na umano itong pag-asang gumaling pa. Ang naging tanong noon kay Mang Tani, bakit po sa PAGASA kayo nag-apply kahit na kayo ay agricultural engineering graduate? Ang kanyang sagot, ako'y galing sa mahirap na pamilya. Ako'y pinag-aral noong aming panganay. Pangalawa ako sa magkakapatid. Noong graduate ako, may sumusunod sa aking babae. Kailangang mag-aral siya. Ang sabi ng tatay ko, ako na yung magtrabaho para tulungan siya. Yung tatay ko, may kakilala na driver ng isang opisyal sa PAGASA. Lumapit siya roon at nagtanong kung pwede niyang ipasok yung anak niya. So ayun, doon nagsimula. Kumuha ko ng entrance exam para mag-training.
Before po kayo pumasok sa PAGASA, interesado na po ba kayo sa weather? Ang sagot niya, no. Even meteorology. I didn't know what's meteorology. Di ba kasi natatandaan ko, kumuha ko ng exam. Meron doon na essay part. Ang tanong, why do you want to become a meteorologist? Sabi ko noon, I want to become a meteorologist because I love planets, I love meteors, eh kasi wala namang meteorology noon. Kahit sinong batang tanungin mo noon kung ano ang meteorology, ang unang papasok sa isip noon ay meteorites, planets, heavenly bodies, di ba? Walang magsasabi sa iyo except ngayon na meteorology is the science that deals with the atmosphere's phenomena. Wala noon. Mula nang mawala si Mang Tani sa GMA Network, wala na din naging balita tungkol sa kanya. Isinapribado niya ang kanyang buhay at nais niya itong enjoyin kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa kanyang Facebook page na may mahigit kumulang 300,000 followers, makikita na nasa bansang Australia si Mang Tani kasama ang kanyang asawa at mga anak. Paminsan-minsan ay nagpo-post pa din ito ng mga bagay na may kinalaman sa meteorolohiya at sa ulat panahon.
At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.